Maswerte ka kung makakalaboso ka lang. Alam bang napapaligiran itong lugar na ito ng mga SWAT? Ayun, dalawa ron. Sa itaas mayroon. Mayroon pa ron. Ayun yung isa. Lahat sila nakatutok sa bungo mo. Itumba mo itong si Akong, itutumba ka rin nila. O ano ngayon na pala mo?
Tama lang siguro makaganti ko dito, Ninong. Sobra ng pahirap ay inabot ko sa kanya eh. Sinisante na ako, hindi ba ako pinasweldo?
Eh, paano? Siya sunog 100 pandesal, siya tulok. Eh, paano hindi akin si Sati siya?
Oh, maliit na bagay lang palang hindi nyo pinagkaintindihan, ah. Ayusin na natin ito. O ano, Akong? Ipinangako ba sa akin na ibabalik mo itong si Edong sa trabaho? Ako ang gumagarantiya na hindi na siya matutulog sa trabaho. Kaya hindi na masusunog ang pandesal mo.
Sige, sige, siya balik trabaho. Akin bigay pera, akin bigay sweldo.
Tutuluyan ko na ito, Nong. Hindi mo na ako kaya pigilan. Niloloko lang tayo ng tarantado to eh.
Umandar na naman yung pagkabuang mo, Edong. Hindi tayo lolokohin ni Taba. Ako ang makakalaban niya.
Niloloko lang tayo nito. Totodasin ko na to.
Hindi ka ba talaga titigil? Edong, ubos na pasensya ko. Babanatan uli kita.
Mapapahiya na naman ako sa mga tao niya, Ninong. Isang hataw pa niyang dyaryo mo. Kakatayin ko na to. Okay.
Ano? Di tumirik ang mata mo. Tarantado!
Okay na! Nagwakas na raw ho, nagwakas na.